Hello! Pagbati po sa inyong lahat. May gusto po ba kayong malaman mula sa akin? Oo o oo. Kung gayon, panoorin niyo ang video na ito.
I've never known someone like you. Tangled in my
Ako si Asriah L. Mamalo na siyang magtuturo sa inyo ngayon kung ano at paano nga ba ang tamang pagbigkas ng bawat letra ayon sa phonetic chart ni Paz et al. Sandali lang, bago tayo dadako sa ating usapin, mayroon muna tayong balikang tanaw sa ating mga aralin upang mas madali nating maintindihan ang ating tatalakayin sa araw na ito. Ang ponolohiya ay ang pag-aaral ng mga tunog sa isang wika at kung paano ito ginagamit upang makabuo ng kahulugan. Ang ponema naman ay ang pinakamaliit na unit ng tunog na nakapagbabago ng kahulugan sa isang salita. Ang alpabetong Filipino ay may dalawampu't walong letra na binubuo ng limang patinig at dalawampu't tatlong katinig. Ngayon ay alam niyo na, sa puntong ito, atin ang tatalakayin ang ponemang patinig gamit ang phonetic chart na ito. Ayon kay Paz et al., nabubuo ang tunog ng ponemang I sa pamamagitan ng tila pangiting posisyon ng labi, habang ang harap ng bahagi ng dila ang gumaganap na karaniwan ay umaarko ng pataas. E. E. Ang halimbawa nito, ilaw. Kapag ibinaba naman ng kaunti ang dila na parehong posisyon, ay nakalikha naman ito ng tunog ng litrang E. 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 Ang halimbawa nito, ego. Ang letrang A naman ay nabubuo ang tunog sa pamamagitan ng bahagyang nakabuka na labi na nasa pinakamababang posisyon ang dila. A. A. Ang halimbawa nito, apple. Ang letrang O naman ay bahagyang nakataas ang dila at nasa likurang bahagi ng bibig. Medyo bilog ang hugis sa labi nito. O. O. Ang halimbawa nito, okra. Ang letrang U naman ay lubos na bilog ang bibig nito o nakatulak paabante at ang dila nito ay nasa pinakamataas sa likod ng bibig. U. U. Ang halimbawa nito, ulap. Napansin niyo rin ba na halos walang sagabal sa pabagting ng pantinig kapag binibigkas ang mga patinig, kung kaya mas mahaba ang ating tinig sa mga patinig kaysa sa mga katinig? Ngayong alam niyo na ang ponemang patinig, tutungo naman tayo sa phonetic chart ng ponemang katinig Upang malaman natin ang iba't ibang paraan at punto ng artikulasyon. Unahin na natin ang punto ng artikulasyon. Ang punto ng artikulasyon ay naglalarawan sa kung saang bahagi ng bibig na isasagawa ang pagbigkas sa ponema. Ang punto ng artikulasyon ay may limang uri. Una ay ang panlabi, pangipin, panggilagid, pangalangala, at ang glotal o impit. Halina't ating isa-isahin ang mga ito. Una ay ang panlabi. Ito ay nangangahulugang ang ibabang labi ay dumidikit sa itaas na labi. Ito ang mga halimbawa ng punto ng artikulasyong panlabi. Una, ang letrang P. Pa, pa, papa. Pangalawa, ang letrang B. Ba, ba, bamboo. At ang letrang M. M, M, mama. Sunod ay ang punto ng artikulasyong pangipin. Kapag sinabi natin pangipin, ibig sabihin ang dulo ng dila ay dumidikit sa loob ng mga ngipin sa bahaging itaas. Ito ang mga halimbawa ng punto ng artikulasyong pangipin. Una ay ang letrang T. T, T, tambo. Pangalawa, ang letrang D. D, D, damo. At ang pangatlo, ang letrang N. N, N, nanay. Dadako naman tayo sa punto ng artikulasyong panggilagid. Kapag sinabing panggilagid, ang ibabaw ng dulong dila ay lumalapit o dumidiit sa punong gilagid. Ito ang mga halimbawa ng punto ng artikulasyong panggilagid. Una, ang letrang S. S, S, sibuyas. Pangalawa, ang letrang L. L, L, laro. Pangatlo, ang letrang R. R, R, rambutan. Sumunod naman ang punto ng artikulasyong pangalangala na nahahati sa dalawa, ang pakatal at ang velar. Ang pakatal ay nangangahulugang ang ibabaw ng dulong dila ay dumidiit sa matigas na ngalangala. Ang velar naman ay dumidiit sa malambot na bahagi ng ngalangala, ang ibabaw ng punong dila. Ito ang halimbawa ng pakatal. Ang letrang Y. Ya, ya, yaya.
Ito naman ang mga halimbawa ng velar. Una, ang letrang K. K, K, kalabaw. Pangalawa, ang letrang G. G, G, gagamba. At ang pangatlo, ang simbolong ito. N, N, ngipin. At ang pang-apat, ang W. W, W, watawat. At ang panghuli, ang punto ng artikulasyong glotal. Ang glotal ay ang babagtingang tinig na lumalapit o dumidiit at hinaharang ang presyon ng papalabas na hininga upang makabuo ng pasutsot na tunog. At ito ang halimbawa ng punto ng artikulasyong glotal, letrang H. Halaman. Natapos na nga nating talakayin ang punto ng artikulasyon at ngayon ay dadako naman tayo sa paraan ng artikulasyon. Ang paraan ng artikulasyon ay inilalarawan nito at ipinapakita kung papaano ang mga sangkap sa pagsasalita ay gumagana at kung papaano ang ating hininga ay lumalabas sa bibig o sa ilong sa pagbigkas ng alinman sa mga ponemang katinig. Mayroong anim na uri ang paraan ng artikulasyon. Una, ang pasara, pailong, pasutsot, pagilid, pakatal, at ang malapatinig. Halina't ating isa-isahin ang mga ito. Una, ang pasara. Kapag sinabi nating pasara, ibig sabihin ang daanan ng hangin ay harang na harang. Sa paraan ng pasara, mayroon itong mga letrang may tunog at walang tunog. Ito ang mga halimbawa ng paraan ng artikulasyong pasara. Ang letrang walang tunog. Una, letrang P. P, P, pader. Letrang T. T, T, tatay. Letrang K. K, K, kambing. At sa mga letrang may tunog naman, una, letrang B. B, B, basketball. Letrang D. D, D, damit. At sa letrang G, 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 gasol. Sumunod naman ang paraan ng artikulasyong pailong. Ito ay ang hangin na nahaharang dahil sa pagtikom ng mga labi, pagtukod ng dila sa itaas ng mga ngipin o kaya'y dahil sa pagbaba ng volume ay hindi sa bibig kundi sa ilong lumalabas. Ito naman ang mga halimbawa ng paraan ng artikulasyong pailong na may tunog, ang M, N at ang simbolo na yan. Una, ang letrang M.
M, M, mangga. At ang letrang N, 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 nagwala. At ang simbolong ito, N, N, ngiti. Sunod ay ang paraan ng artikulasyong pasutsot. Ito ay ang hanging lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng dila at ng ngalangala o kaya'y mga babagtingang patinig. Ang halimbawa nito ay ang letrang S at H. Ito ay nabibilang sa walang tunog. Una, ang letrang S. S, S, sabon. Pangalawa, ang letrang H. Hangin. Sunod naman ay ang pagilid. Ito ay ang hanging lumalabas ay sa gilid ng dila sapagkat ang dulong dila ay nakadiit sa punong gilagid. Ang halimbawa nito ay ang letrang L, may tunog. L, L, langgam. At ang sumunod, ang paraan ng artikulasyong pakatal. Ito ay nangangahulugang ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinapabayaang lumabas sa pamamagitan ng ilang beses na paglapag ng dulo ng nakaarkong dila. At ang halimbawa nito ay ang letrang R. R, R, rabbit. At ang panghuli, ang malapatinig. Dito'y nagkakaroon ng galaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa ibang posisyon. At ang halimbawa nito ay ang letrang W at ang Y. May tunog. Wah, wah, walo. Yah, yah, yawi. At yan na nga ang iba't ibang punto at paraan ng artikulasyon. Ngunit bago natin tapusin ang aralin na ito, may napansin rin ba kayo sa mga letrang may tunog at walang tunog? Ang may ang mga letrang kapag iyong ibinibigkas ay may parang mag-vibrate dito sa bahagi na yung Adam's apple o babagtingang tinig, yun ay ang may tunog.
Tunog.
At ang mga letrang walang tunog ay siya namang ibinibigkas na parang walang nangyari dito sa iyong babagtingang tinig o hindi nag-vibrate ang iyong Adam's apple sa bahagi nito. At dyan na nga nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay inyong naintindihan at mayroon kayong aral na natutunan mula sa akin. Hanggang sa muli.
I've never known someone like you.